Ayan, ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ah, welcome po sa ating Zoom. Magpapakilala po muna ako. Ako po si Camille Saison, ang Business Development Specialist. Ah, bago po tayo magsimula, kung may mga katanungan na po tayo na naiisip o gustong itanong, ay pwede na po nating i-chat sa ating chat box or mag-open mic po tayo para masagot po ito lahat after po ng presentation. Ang ngayon po ay magkakaroon po tayo ng presentation about Reijin Glutathione Product Training. Hindi ko na po papatagalin para makapagsimula na po tayo. Ipapakilala ko na po ang ating speaker, Ma'am Micaela Pinos. Ayan. Good afternoon po, ma'am.
Hello po, good afternoon po. Naririnig po ba ako?
Yes po, ma'am.
Okay po. Ah, i-share ko lang po yung screen ko. Um, can you see my screen po?
Yes, ma'am.
Okay po. So, um, good afternoon everyone. Hello po sa mga distributors, mga ah, sa lahat po ng nag-attend for today's uh, press product uh, training natin for Reijin Glutathione. So, um, before we start, uh, gusto ko muna magpakilala. I am Micaela Pinos, a registered pharmacist po from Top L C. So, today, uh, napasalamat po ako na pumunta po kayong lahat dito for today's product training. So, um, kamusta naman po kayo? Are you o- okay? Um, kamusta naman po yung mga nag-attend sa uh, session natin today? Yun. Ah, hindi ko makita yung chat pero ah, ayun, okay naman po. Sige po. So, um, it is a privilege to um, come here and then explain to you more about the product. So, today, ang i-discuss po natin is si Reijin Glutathione. So, um, sino po sa inyo dito ang um, familiar na sa product na to? So, I think ay lahat naman po tayo familiar na sa Reijin Glutathione since this is the product that we are distributing, di ba?
So, si Reijin Glutathione po is perfect for those na um, gusto ng all-in-one product. So, if you are looking for something na pang whitening, for slimming, at saka antioxidant, ito na po yung product na para sa inyo. So, next slide. Ayan. So, um, sino po sa inyo dito ang gusto maging kasing ganda ng picture na to, ah, ng babae sa picture na to? So, actually ako rin po, gusto ko rin po maging kasing pretty ng babae sa picture na to. Pero uh, lately sa lifestyle natin, it's very hard to achieve yung ganitong kind of look kasi sobrang fast-paced na ng uh, lifestyle natin lately. Nasasanay tayo kumain ng mga junk food, uh, hindi na nakokompleto yung tulog, and then parang lagi tayong stressed na. So, these factors can contribute to our skin uh, and our body. Kaya mas naging, yung skin natin mas nagiging dull na, nagkakaroon tayo ng mga dark spots, tapos yung body natin nagiging unhealthy na, nag, nagiging bloated, um, mag-constipated, parang ganun. So, um, if we can stop this or if we can prevent this from happening uh, as early as we can, um, I, I recommend na maghanap tayo ng solusyon sa mga problema na yon. So, um, kaya nandito si Reijin Glutathione para mag-come in dun sa mga problema na usually na-encounter natin ngayon sa mga lifestyle natin. So, ito po si Reijin Glutathione. So, si Reijin Glutathione po, meron kaming total of five ingredients kung bakit uh, sobrang ganda ng product na to o bakit mahalaga si Reijin Glutathione for skin whitening and body slimming. So, una po, we have glutathione. So, si Reijin po, meron po tayong one hundred milligrams ng L-glutathione sa product na to. So, um, nakakatulong po ito na maka, maging mas whiter or brighter yung skin natin. So, ang reason po dito is dahil sinastop po niya yung uh, skin natin na mag-produce ng melanin. So, yung melanin po, yun po yung pigment na nagko-cause ng dark spots at nagko-cause ng uneven skin tone. So, paano po ba siya nag-work? So, binablock po niya etong ng glutathione na ito, yung melanin, before siya mag-form sa skin natin. So, kaya uh, marami po sa mga um, tao ngayon, nauuso na rin yung gumagamit sila ng glutathione para mas maging brighter at mas maging clear yung skin nila. So, magbibigay po ako ng fun fact. So, fun fact po, glutathione is actually called the master of all antioxidants kasi mas mabisa po ito or mas ma, uh, mas maganda po ito kaysa sa vitamin C or vitamin E sa skin natin. Tapos alam niyo po ba na yung uh, whitening effect ni glutathione is only a side effect po siya. So hindi talaga yun yung main effect niya. Kasi ang main effect po ng glutathione is actually as an antioxidant. So ibig sabihin po lahat po ng uh, Yung glutathione po, hindi lang po siya pampaputi, kundi uh, nakakatulong din po siya sa health natin. Meron din po tayong uh, second ingredient. We have Garcinia Cambogia extract. This, uh, this product naman po, we have sixty milligrams ng product na to. And ito po, very known po siya as natural weight loss helper. So, uh, nakakatulong po ito ayun nga po sa body slimming. So, paano nga ba nag-work si Garcinia? So, si Garcinia po, nakakatulong po siya na maging uh, mas mabusog tayo, mas mabilis tayo mabusog. It will help you feel full faster para hindi po uh, para hindi po tayo lagi kain ng kain. So, pag nakamakain po tayo ng um, food, parang mas nafe-feel po natin na mas na, mabilis tayo mabusog compared sa um, usual lang po natin na parang pag kumakain, uh, sige, kain lang tayo ng kain. But we, if we have Garcinia Cambogia, um, mas na-help po tayo nito na kumain ng mas less kasi mas na mabilis po tayo mabusog. Meron din po tayong um, vitamin C dito sa product natin. Uh, ang vitamin C po natin is in the form of sodium ascorbate. So, vitamin C po, very well known po siya as an antioxidant rin na uh, nakakatulong sa immune system. So, si, si vitamin C po, uh, kilala din po siya for uh, making collagen. And then, um, kaya po mas nagiging mas uh, softer, mas nagiging uh, brighter, or mas magiging mas nagiging maganda po yung skin natin. So, collagen is actually a protein that helps uh, your skin feel more firm, more smooth, tas mas youthful po yung um, uh, skin ninyo. So, for this, kaya po meron tayong vitamin C tas glutathione dito sa product na to kasi si vitamin C po, uh, mas pinapa-enhance niya yung effect ng glutathione sa body natin. So, paano nga ba nag-work si uh, vitamin C para i-boost ang glutathione sa body natin? So, si vitamin C po, tinutulungan niya yung body natin mag-absorb ng glutathione faster and then ipoprotect po niya yung skin natin from sun damage. So, kaya po mas maganda yung effect ng glutathione kapag uh, meron, may sinasabay po tayong vitamin C with it. So, aside from the fact na for immunity si vitamin C, nakakatulong din po siya for um for your skin. Very good for, po talaga siya for the skin. And then, ano pa po, meron po tayong green tea extract. So, si green tea extract naman po, meron tayong fifty milligrams ng green tea extract dito sa product na to. And then, this one naman po, it's a very strong antioxidant din na nakakatulong sa body natin na mag na ma-protect yung katawan natin from the damage damages caused by stress, pollution, and pagkain po ng unhealthy food. So, um, alam niyo po ba na green tea is one of the reasons kung bakit yung mga Japanese people are very known na parang mukha silang younger than their age or matagal po sila nabubuhay kasi po lagi po sila umiinom ng green tea. So, ang maganda po sa product natin is that we also have green tea extract in this. And then we also have our last ingredient. We have here coenzyme Q ten or yung C O Q ten. Si C O Q ten naman po, uh, nagbibigay po ito uh, sa cells natin ng more energy at nakakatulong po ito sa pag-slow down ng uh, signs of aging. So, paano nga ba nag-work si C O Q ten for, uh, for the anti-aging part? So, si C O Q ten po, nag-help po siya na mag-protect ng collagen sa body natin from breaking down. So, kaya po, um, nakakatulong po siya mag-reduce ng wrinkles. Kaya po mas nagiging, um, mas nagiging firm and brighter po yung skin natin. Actually, our body, yung katawan po natin, uh, nakakapag-produce po tayo ng collagen, ano collagen, ng C O Q ten naturally. Pero after the age of twenty, uh, medyo nag-go down na po yung C O Q ten production natin. So, mas mabuti po na siguro after the age of twenty, ibabalik po natin yung C O Q ten na nawawala sa body natin. Kaya important po din na nag-take tayo ng C O Q ten sa uh, daily diet natin. So, ayun po ang main five ingredients natin. So, all of those five main ingredients, they work together for skin brightening and slimming. Yan. So, now that we have discussed the benefits of the of each ingredient, um, kailangan din po natin malaman kung ano yung benefits ng product itself. So first, uh, nakikita niya, nakikita po natin dito, this one for daytime, smooth, uh, bright, clear skin. We are go we have glutathione to help with that. So sa pang-umaga po, si glutathione ang nag-work dito. So papakita ko lang po ang mga benefits ng uh, glutathione natin. So yung glutathione po na ginagamit natin sa product na ito, it is patented. So ano pong ibig sabihin kapag patented? Patented po, ibig sabihin uh, dumaan po siya ng years of uh, studies and then uh, talagang uh, pinag-aralan po siya sa kanyang efficacy and also its uh, safety. So kaya po, ang glutathione na gamit natin sa product na to, yun po yung magandang version ng glutathione. So bakit nga ba patented? So unlike ordinary glutathione, patented, yung patented glutathione po is specifically formulated and tested para maging more stable, para mas mabilis ma-absorb ng body natin. And it is also proven to deliver the uh, results faster. So, mas mabilis makikita yung effect sa body natin kapag yung type ng, ng glutathione natin is patented.
So, uh, it also helps yung skin natin na mag-hold ng more moisture. So, yung skin natin mas nagiging soft, mas nagiging smooth, at saka mas nagiging brighter. Kaya, uh, nagkakaroon po tayo ng glowing skin all day. Next. Um, next naman po is for the nighttime. So, hindi lang nag-stop yung effect ng uh, Reijin Glutathione natin during